4, 3, 2, 1.
Hello Bashers! So today is November 16, 2024 at nandito ako ngayon sa Astoria, dito sa Barangay San Rafael, Puerto Princesa City, Palawan. So nandito ako to witness and of course makisaya sa kanilang Paskuhan sa Astoria 2024. Tara, samahan niyo ako at maikot-ikot muna tayo at ipapakita ko sa inyo kung ano pang meron dito sa Astoria. Tara, biyahe tayo! <laughs>
Ilang hectares po ito, kuya?
More or less nasa 8 hectares po siya, sir.
So nandito ako ngayon sa tinatawag nilang The Nest Building and pasok tayo sa kanilang reception area.
Hey, ma'am.
So dito sa kanilang reception area is dito dinadala yung mga guests nila na bagong dating para mag-check-in. And dito naman sa kabilang side is meron din sila ditong coffee shop. So try natin naman sa labas kung ano yung meron doon. So meron sila ditong pool.
Magkaroon ng ganitong sasakyan.
<laughs> So mag-start na yung Paskuhan dito sa Astoria and magre-register muna ako.
Kung saan na lang.
Harap dito, harap, harap. Kaway, kaway, eh! <laughs> So guys, tara, pasok na tayo sa kanilang tunnel lights. Ito yung view niya sa morning. Hapon actually. So mamaya, balikan natin ito para pakita naman yung night view kasi sobrang liwanag daw nito. So tara, doon muna tayo sa kanilang mass para sa pag-start ng event.
From the four winds, from the end of the earth to the end of the sky.
Our sins. All we await is God's
Where you can relax and enjoy the blessing of the Lord.
5, 4, 3, 2, 1. Thank you very much.
So ayan guys, official nang binuksan ang Paskuhan sa Astoria 2024. Tara, samahan nyo at libutin natin yung mga makikita natin dito. Ang ganda ng kanilang Christmas tree. Guess, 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 may papakita ko sa inyo. Ay,
<laughs>
hindi ka maabot. <laughs> Santa's here! So guys, makakabili rin kayo ng food and drinks dito sa kanilang beach side. Here.
Pero nakabalot siya, ma'am, ng dahon ng saging.
Sige, okay lang po.
Kung ano lang ang gusto mo.
So guys, ayun sa mga gusto ding makita yung pinakita ko sa inyo, visit Astoria Palawan now dahil 1 hour ride lang ito if you're from Puerto Princesa. And para sa mga gusto magbisita sa Paskuhan sa Astoria, 200 pesos lang po ang entrance fee. And free po siya sa mga students from Monday to Thursday. So yun lang guys, visit nyo na. Bye!
Himig at ngiti, maligayang bati para sa'yo.